Ako nga pala si Erica. Tawag nila sa akin dito, Ambang. Isang tamad at patulog-tulog lang dito sa Canada. Pero may pangarap sa buhay. Pangarap kong yumaman nang walang ginagawa. For today's video ay pupunta nga pala kami ng pinsan ko sa Value Village. Value Village nga pala ang tawag nila dito sa Canada, sa ukay-ukayan, guys. Kaya tara, huwag kayong sumama. Dito nga pala banda, guys, ay naghihintay kami ng bus. Bale, dalawang bus nga pala ang sasakyan namin, guys, papunta dun sa Value Village. Buti na lang, saktong kararating namin dito sa bus stop ay meron na agad tong bus. At nung dumating na nga pala tong bus ay dali-dali na kaming sumakay. So ayun nga guys, kami lang ang tao dito. Mayat sa. So ayun, solo namin ang buong bus. Dito nga pala guys, ay pupunta kami dito sa pangalawang sasakyan naming bus. Dito nga pala ay nakarating na kami. Kaya sasakay na naman kami dito ng isa pang bus para makarating sa Value Village. Kung kanina sa unang bus na sinakyan namin ay pagkarating namin ay meron na agad. Pero itong pangalawang bus na sinakyan namin ay naghintay pa kami ng 5 minutes. Dito nga pala banda guys, ay hindi na ako nag-video. Pagkasakay namin dito sa pangalawang bus ay umupo ako, pero may nakita akong matandang nakatayo kaya pinaupo ko sa upuan ko. Kaya dito na banda ay nakatayo ako. Kaya hindi na ako nag-video kasi mahiyain kasi ako guys na makapal ang mukha. At dito nga pala banda guys ay tatawid na kami para pumunta sa Value Village. Dito nga pala na banda guys ay naglalakad na kami papunta sa Value Village. Kaya bago kami pala pumunta sa Value Village ay pumunta muna kami dito sa Shoppers para tikman tong chocolate nila. Di, joke lang. At nung pumunta nga kami sa may mga chocolate ay meron pang nakabukas dito kaya tinikman ko muna. Hindi nga pala kami bibili dito guys. Magtitingin-tingin lang.
Ha? Malay ko. Crop mo na lang.
Parang siya. Hindi ba tayo? Pag mamamatay ka na.
Ay, wow.
Ha? Mga ganito. Leather jacket.
Sheesh!
Ano
Leathers.
Ano? 49. Ano? Ano ko na nila dito? Oh. Price.
Price $31.
Kulay red na lang.
0.5 ko lang.
Pag gusto mo nang itago yung ulo mo. Sige.
Naka 0.5 siya.
Parang yung jacket ko lang eh. 35.
35. Ang pangit! Ang ganda ng brown.
Yeah.
Ito yung mga long jackets, oh. Ay, pang lalaki.
Pang boy. Ayaw maganda ni Papa eh. Pang babae daw.
<sighs>
Akin parang pang lang. Ayun lang. Ito yung sinasabi niya?
Huh? No.
Yung pang snow?
This for soccer. No, it's not for soccer. That's not for snow. Ito mo.
Oh.
May maapakan ka lang eh.
Maapakan mo ako, lalo na pag snow.
Yun, ang ganda ng black. Parang maayos pa.
It is Adidas. Malaki lang.
Sarap ba? Ayan.
Original. Goods pa.
Uy. Kasha.
Ano yung partner niya? Ito.
Tik, malaki to sa akin eh.
Ano yung size? Ano size mo?
Kasi mas malaki to sa akin. Mga 6, 8, o 8.
Wait. 80.
Size 8 to. Ito ay 7.
Ah. Pareho ba yung 7 dito sa 7?
Pineapple ba?
That's cute.
Ang ganda pa oh. Parang bago pa. Oh, ito. Pang samba. May anak akong lalaki.
Pinaplano na ano. Pwede na bang tumingin? Naiilang na.
Man, bago yet. <laughs>
Lagyan niya yung sapatos ko.
Kasurtan na.
Kaso ano nga no.
Sino?
Oh yeah. Binibenta ba ito? Pangit. Gusto ko yung may susop.
Jesus ng Panginoon. <laughs> Inamoy. Oh, ang ganda pa oh. Gagi. Pang lalaki. Ang ganda. Ang ganda pa guys. Ano ba? Ito ko na. Hindi na kasya ni Nato to. I think hindi na nakasya. Mga ganito kaliliit.
Oh.
Ang damit ng mga pangbata dito.
Ano yun eh? No more. Hindi kami bibili.
Ang ganda ng white eh, no?
Pagkatapos nga namin magtingin-tingin sa Value Village, ay nagutom kami, kaya naman kumain kami dito sa may Popeyes.
Spicy platter.
So ayun guys, naghihintay po kami ng bus. Hi, hi, hi. What's up? Waiting kami sa bus. Ang ginaw. What's up, gang, gang? Tapos tinatawanan nila ako dito. What's up? What's up, man? What's up? What's up? What's up? What's up? Oh, ha, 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 ha. Naglalakad kami papuntang impyerno. <laughs> Tapos may nakatingin na akin. <laughs> Baby ko si Kulot. Creepy. Ang creepy dito, may mumu. Gabi na dito eh. Oh, di ba? Ang ganda ng ano.
Sila nung pinagturungan.
Ah, beautiful. Eh. Eh, kasi yung araw. Eh, eh, eh.